Ngayon ay February four dito sa Canada at plus three ang temperature. Nakakagulat kasi sa labing-anim na taon na na-experience ko yung ano dito sa Canada, yung winter. Ngayon lang nangyari yung, ngayon ko lang na-experience na plus three yung February. At saka walang gaanong snow. Tignan nyo, oh, walang snow. Dati, uh, yung mga nakaraang February dito sa Canada, ang, ang winter dito na pinakamalamig na buwan ay ang February. Dati, nung mga nakaraang taon, yung February, ano yan, merong dalawang ruler sa taas yung yelo ng bubungan na yan, yung taas ng imbak ng yelo, yung snow. Tapos ito, ano yan, minsan umahabot hanggang dibdib yung, yung snow dyan. Minsan nga wala na kami mapaglagyan. Tapos, ang buwan ng February at saka January, ang pinakamalamig, pati na yung December din. Pero ang pinakamalamig talaga yung February at saka January dito sa Canada. Ngayon, yun ang pinakamalamig, di ba? Pero mula nung November, dapat may snow na kami. Halos wala kaming snow, pati yung December. Kakaunti. Ngayon, nagka-snow lang kami nung January. Tapos, ngayong February, nalulusaw na naman uli. Kaunti lang yung snow, hindi ganun karami. Kaya ngayon, ang gagawin ko, maaga yung dati, mga March pa lang ako nagpe-prepare ng lupa. Ngayon, since plus three na, yung lupang inimbak ko na binili ko sa store noon last year para imbak ko, gagamitin ko sa pagpupunla, eh, naka-defrost na ngayon. Hindi ko na kailangan i-defrost. So, pwede na akong maglagay ng lupa dito sa aking mga paso para uh, ihahanda ko na yung pagtatanim ko. Pupunta ako sa garahe namin ngayon. Kukunin ko yung lupang binili ko. Alam niyo ba na ang lupa dito sa Canada ay binibili din? Hindi ka pwedeng kumuha sa kapitbahay mo o sa lupa na may lupa dito. Kailangan bumili ka ng lupang pagtatamnan mo sa paso. Naku, madulas. Ayan o, madulas. Dahan-dahan ako. Oh, ito yung lupa. Ayan. So, swerte ako. Hindi ko na kailangan i-defrost. Naka-defrost na yun, oh, malambot. Hmm. Ilalabas ko na rin itong, itong, ano, paglalagyan ko ng mga paso. So, magpupunla ako. Ayan. Teka. Unahin ko na muna tong lupa. Ay, naku, nasumabit yung aking headband.
Ayan. Ayan. Kukunin ko na naman yung paglalagyan ko ng paso. Yan o, natutunaw na yung snow. Maaga yata yung aming summer ngayon. Maaga yata ako makakapagtanim. Ayun yung aking mga compost. Excited na ako mag-garden. Naku, pinakapaborito kong hobby pag-garden. Ayan. So, tatabi ko na ito dito. Dito na lang. Ayan. Diyan na lang, tataob ko na lang. Naku, baka madumihan dito. Ilalagay ko sa loob ng bahay. Ililipat ko na. Okay. Lalagay, lalagay ko na sa loob ng bahay.
So, ayan. Ang itatanim ko dyan, actually, yung mga pinalaki ko ng kamote sa tubig. At saka yung mga gabi. Yung mga gandos sa Kapampangan. So, yun mga unang itatanim ko kasi February pa lang dito. So, masyado pang maaga. Ayan. Alam niyo ba, ang bili ko dito sa lupang ito eh nine dollars. Yan, isang bag lang ng lupa, nine dollars. Almost four hundred pesos sa pera natin. Ganyan kamahal ang lupa rito. Pero madalas yung binibili ko, pinakamura lang. Kaya lang ito yung magandang pangpunla. Kasi magpupunla lang ako eh. Tapos pagdating ng summer, itatanim ko na sa labas pag pwede na, pag wala ng lamig. Pag kaya na mag-survive ng mga halaman ko sa labas, doon ako magtatanim. Ayan. Diyan ko itatanim yung aking mga talbos ng kamote, yung pinatubo ko. Ako ah, ano lang to, suggestion ko lang. Sa atin, yung medyo mahirap ho sa buhay o walang-wala, kaysa ho magtanim kayo ng mga pang-display na halaman, bakit hindi na lang ho kayo magtanim ng talbos ng kamote? Pwede rin namang itanim sa paso. Mga gabi. Kaysa ho dun sa mga pang-display lang na hindi naman ho nakakain. Kung medyo hirap lang ho tayo sa buhay, kahit na hindi, hindi, hindi pa hirap sa buhay, mas mainam hong itanim ito at mapapakinabangan yung gulay. Meron din ho dito mga ornamental plants yung pan-display. Kaya lang hindi ho ako nagbibili kasi nanghihinayang ako sa pera. Tat- tatamnan ko na lang kako ng gulay. At least yung gulay, makakatipid ako sa budget ko sa grocery. Masustansya pa, organic pa yung makakain nyo. So yung maliliit yung mga lupa sa likod ng bahay at harap ng bahay, kung gulay yung tatanim nyo, eh di may pakinabang pa, makakatipid pa kayo sa grocery at makakakain pa kayo ng organic na gulay. Ayan, so meron natira pa ako sa mga susunod ko pang punla. Ito pa lang yung first batch. Meron pa akong second batch niyan.
Yan, ilalagay ko muna to dito. Ayan. Itatanim ko na yung aking ano, talbos ng kamote. Yan. Naku, muntik na mamatay ito kasi nakalimutan kong lagyan ng tubig. Ayan oh. Yan yung aking talbos ng kamote na pinatubo sa tubig. Ayan. Ayan, itatanim ko na yung aking ano, ako. There. Ayan. So, ayan yung pinalaki ko sa tubig. Uh-huh. Then, ito yung sumunod. Ayan oh. Pinatubo ko rin sa tubig. Ayan, para this time, dadami na siya ng husto. Ayan. Ibuhos natin yung tubig. Dadagdagan natin ng lupa. Ito na muna ang gagamitin ko. Tapos ipapasok ko yan sa loob. Mamamatay pa siya sa labas. So palalakihin ko muna sa loob, sa loob ng bahay kung saan may araw. Ipapasok ko na sa loob ng bahay para hindi, hindi mamamatay pa kasi siya sa labas ng bahay. Oh, ayun, tingnan nyo, nag-snow pa, malamig pa rin. Itatanim ko na rin tong mga, ayan oh, nakapagtanim na ako isang gabi. Itong mga gabi na to, grocery ko lang siya, pangsigang sana, pangsahog. Eh, biglang-bigla, tuwing winter kasi, tumutubo yung mga ganitong binibili mong grocery. Ayun oh, bigla lang siyang tumubo. Ito yung best time na kailangan ko na siyang itanim para yumabong siya. Pagdating ng spring, mas mayabong na siya at pagdating ng summer, maitatanim ko na siya dyan sa aking backyard sa labas. Lalo pa siyang yayabong. Ngayon yung mga magiging dahon nito at bunga, iniluluto ko.
Inilipat ko sa isa yung ano, inulit ko kasi maano, maliit yung malaki kasi ito, mas, mas malaki kasi ito kaya kailangan niya na mas malaking paso. Ayan. So palalakihin ko to sa loob ng bahay. Ayan, ito ko naman ilalagay ito. Ayan. Matrabaho ang pagtatanim dito sa Canada kasi may winter eh. Ayan oh. Trans, ayan, panay ang lipat-lipat mo ng halaman bago ka makapagtanim. Ayan oh. Ayan. So tatlo yung gabi ko. Pwede na yan. May pang-ulam na ako sa summer yan. So ilalagay ko rin yan sa loob. Doon ko muna palalakihin habang malamig pa sa labas. Ayan. Siyempre, lilinisin ko pa yung yung kinalat ko dito. Lili, wawalisin ko pa yung kalat dito na lupa. Yan ang mahirap ng, yan o, maburak. Yan. Linagay ko na siya sa loob ng bahay, malapit sa bintana. Ayan, yung aking mga gabi at ang aking talbos ng kamote. Ayan. So, by the time na darating yung summer, mayabong-yabong na yan. So, pwede ko rin siyang i-transfer. So, para marami akong ma-harvest na talbos ng kamote. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at subscribe sa aking channel. Salamat sa suporta.